Sila kami.
Ah, sa isla pa kayo?
Mm. Alam mo yung Survivor Philippines?
Ah, doon.
Doon sa amin. Ay nila, yung tubig, pag lumaki, nandun sa hagdanan nila.
Ba?
<laughs> Nanguhuli ng mga alimango.
Ayun na. Yun ang panalo.
Ayun ang hanap buhay niya. Malalaki, yung mahaba yung ano, yung kung tawagin sa amin yung banagan eh, yung malalaking,
Lobster?
oh, yun.
Oo. Mahal ang kilo nun, pre.
Oo, yun ang binibinta niya.
Oh, maabot ng 2,000 ang kilo nun eh.
Yun.
Yo, what's up mga ka-channel? Panibagong araw, panibagong vlog. Yan. Welcome naman po kayo dito sa aking YouTube channel. Alright mga ka-channel, ako'y papasok na naman ng trabaho. Ito yung routine natin araw-araw. Kailangan kumayod. Yan. Bago ko umpisahan itong vlog na to, nais ko lang i-shout out lahat ng mga solid viewers ko dyan, solid subscribers, silent viewers, saka sa lahat ng mga OFW, yan, mega mega love shout out everyone. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. At ingat po kayo palagi. So yun mga ka-channel, ilang araw na lang. So Pasko na, ang bilis. Ganun kabilis ang taon ng 2023. Ilang tulog nila matatapos na. Kaya yun. Ito ako ngayon naglalakad, papasok. May lakad do kami. So hindi ko lang alam kung saan kami pupunta. I-update ko na kayo mamaya mga ka-channel. Yung mga ka-channel, dito na ako sa may townhomes. Yan, kasama ang naka-duty ngayon si Deborah. Shout out sa kanya. Alright.
Init.
Mainit na hindi mo maintindihan ano.
Yung ano, maulan o hindi.
Oo.
Malinsangan.
Ito yung panahon mga ka-channel, no? Gawa siguro ng ano to eh, bagyo. May bagyo sa Visayas eh. Parang ano lang to eh. Kumbaga ano lang sa atin. Singaw.
Paano masabi?
Tahimik ang townhomes ngayon.
Paligid.
Tahimik ang paligid mga ka-channel. Sige rin, pasok pa na ako at lilinis pa ako ng sasakyan. So yun mga ka-channel, at ako'y papasok na. Dahil maglilinis pa ako ng sasakyan. Dalawa kasi gagamitin yung dalawa ngayon. Kaya update na lang mamaya.
Alright mga ka-channel, tapos na ako naglinis ng sasakyan. So, waiting na lang ako ngayon. 3:30 para kami alis. Kaya, nalinis ko na yung dalawang sasakyan. So, ready to go na yan. Kaya, pahinga muna ako ngayon. Alright.
What?
Tutok na tutok ah. Saka bonus.
Walang bonus yan, pre.
Ito ng bonus.
13 month lang. Tapos yung isang buwan sweldo ko.
Ano. Yun, tambay lang kami dito ni Jimboy mga ka-channel. Uwi siya ng Bicol. Panalo.
Yun lang. Wow. Binigyan ako ng 5,000 pamasahe.
Oo.
Yun na.
Saka sa Bicol, sir?
I'm sure.
Ah, sa sir.
Sila kami.
Ah, sa isla pa kayo?
Alam mo yung Survivor Philippines?
Ah, doon.
Doon sa amin.
Ah.
Ano yung ako?
Ayos, no.
Yung pinagsisingan ng Survivor Philippines, isla, mga isla-isla.
Mm. Oo.
Doon.
Doon kayo. Pag galing ng CamSur, ilang oras yan papunta sa inyo? Isla? Bangka?
Depende kung may malapit na mga isda sa amin, may mga malayo.
Oh, yung sa inyo.
Sa amin malapit lang, mga isang oras lang.
Ah, mali,
Medya ora lang, nandun na rin kami.
ayos ano. Di abunda pala sa inyo yung isda.
Kakarating na din kami. Yung bayaw ko, yan ang hanap buhay niya.
Nangingisda.
Nasa yung bahay nila, yung tubig, pag lumaki, nandun sa hagdanan nila.
Aba.
<laughs> Nanguhuli ng mga alimango.
Ayun ano. Yun ang panalo.
Ayun ang hanap buhay niya. Ano siya, yung bibili niya yung alimango. Tapos pag nabili niya na, pipiliin niya doon yung mga walang damage. Yung may mga may damage, mura lang may bibenta.
Oo.
Yung medyo okay pa, saka iyon ang i-deliver niya sa bayan na yung para mabili doon sa mga restaurant na malalaki.
Bicol. Galing ano.
May bumibili.
Malaking kita nun.
Yung isang yung tiyuhin ko naman, yung asawa ng tiyahin ko, ang hanap buhay niya naman, alam mo yung sugpo, tsaka yung ano ba yung malalaki, yung mahaba yung ano, yung kung tawagin sa amin yung banagan eh, yung malalaking,
Mm. Lobster?
oh yun.
Oo.
Hinuhuli, walang hindi siya nag-aalaga, hinuhuli niya lang.
Oo.
May salamin yun tapos flashlight, gabi niya hinuhuli.
Mm.
Sisiluin niya lang yung gano'n, no?
Mahal ang kilo nun, pre.
Oo, yun ang binibinta niya.
Oh, maabot ng 2,000 ang kilo nun eh.
Yun ang hanap buhay niya, yun ang inaano niya na.
Benta pala sa inyo, ano?
Mga anak niya nakapagtapos din. Yung isang pinsan, yung isang anak niya, ano yun, nag-graduate lang ng high school, ay hindi na nag-high school. Nag-exam lang yun para sa college. Tapos yun, nakapasa ng exam, college, nag-college.
Oo.
Pagtapos ng college, nakagraduate, pumunta dito sa akin. Sabi niya, may baka may alam kang mga nangailangan ng ano, trabaho. Kakagraduate ko lang sa college, kaso wala pa.
1 hour later.
So yung mga ka-channel, paalis na kami. So waiting lang ako. Hinihintay ko pa yung aking amo na bumaba. Update lang. Alright. Yung mga ka-channel, update lang. Dito kami ngayon sa gym. Kasama ko si boss. At yun, halos karating lang namin.
Siguro hindi rin siguro siya magtagal dito gawa nung meron pa kaming lakad after nito. Kaya right, so yan. Time check natin ngayon is 4:51. So update lang din tayo sa panahon natin ngayon. Yeah, medyo makulimlim yung banda ron, kabilaan. So hindi talaga ano mga ka-channel, kumbaga yung panahon ngayon hindi maganda yung panahon ngayon gawa nung merong low pressure daw sa bandang Visayas. Kaya naulan doon ngayon. At buti nga dito ngayon eh ano na, kumbaga naambon naman siya pero hindi siya malakas. Kahapon lang yung medyo malakas-lakas, lalo doon sa Manila na area. So mas malakas talaga siya doon. Malakas yung ulan doon. Kaya yun. Anyway, yun mga ka-channel. So, yan, tamang paghihintay muna ako dito. At hintayin ko si Boss na matapos.
Many hours later.
Alright mga ka-channel. Ano, nakauwi na galing ng gym. At meron pa kaming lakad ngayon. Alright. Wow. Ganda naman iyo. Hello, bye. Ayos ah. Christmas na Christmas na. Uy, delikado yan ah.
Oo. Eh, alam mo naman, nag-aaral tayo ng ninja.
So yun. Kay Rabus, si Rabusa. Shout out sa kanya.
May pangalan ka dito, Jaime.
12 o'clock midnight.
Good evening, good evening. Balita.
Pero ko si Sir yung ano,
Shout out kay Rabusa. Don Rabusa.
Dunot.
<laughs> At madaling araw na.
Ika na?
Oo. Pre, good morning.
Morning na.
<laughs> Good morning. Yeah, pre. Bye mga ka-channel. Iuwi na. Alright. So yun mga ka-channel. Oh, di ba? Liwanag na oh. Ginabi na ako mga ka-channel. Time check. 12:24. Di ba? Ng gabi.
Kaya okay lang yan kasi hapon naman din ako pumasok. Okay lang yan. Ito na lang. Diba? Liwanag ng ilaw mga ka-channel. Alright. Wee! Kayod para sa pamilya. Diba? Puwing ako mga ka-channel. Gumugamo yata yun. Oh yeah! Sabi ngayon mga ka-channel, no? Ang busy ng mga tao ngayon. Ang daming party. Ito, mga Christmas party. Ang dami. Sobrang daming ano, mga kumpanya. Shout out kay Toto Pindoy.
Ito po.
Shout out sa kanya.
Pa-shout out po sa buong pamilya.
Yan, shout out mo. At ibatiin mo ng Christmas.
Sa Merry Christmas sa all people.
Ayan.
At sa advance Happy New Year. At Merry Christmas sa mga buong pamilya ko.
Alright.
Sa Antique.
Ayan, shout out sa pamilya ni Kuya Pindoy sa Antique. Yan, shout out. At sa girlfriend niya, shout out din.
Sa girlfriend ko sa Antique rin. Sa kay Jubilin na kanak. Pasok sa'yo, mami.
Alright.
Always ka mag-ingat at Merry Christmas at advance Happy New Year. Thank you po.
Sana all, my girlfriend.
<laughs> No?
<laughs> Sige. So, yan.
Ingat ah.
Ayun mga ka-channel, shout out kay Kuya Pindoy. Taga Antique yun mga ka-channel. So, ayos yun, game na game yan. Ayun. Bibili muna ako ng pandesal dito mga ka-channel. Sa may Pandi Manila. Bagong luto kaya to. So mga ka-channel, wala pa silang luto ng pandesal. Alas 4 para sila magsalang. So wala akong maiuwing pandesal ngayon. <laughs> Alright. Update ko lang kayo mamaya mga ka-channel. At madilim na sa highway na ako.
Paano masabi?